Ang Seven Swordmen of the Mist ay kabilang sa mga nakamamatay na shinobi sa Naruto, kahit na ito ay sinabing kung sila ay magkakasama sila ay may kakayahang pabagsakin ang buong nasyon, bagaman sa tingin ko na ito ay tila overstatement pero sila ang pinakamagaling na gumagamit ng espada na maaaring mailabas ng Hidden Mist. Ang espada na kanilang ginagamit ay pinapasa sa bawat henerasyon magmula pa noong panahon ng unang Mizukage. Sa loob ng Hidden Mist ang mga shinobi na ito ay isinaalang-alang bilang ikalawang pinakamalakas na nilampasan lamang ng kanilang Kage. Ito lamang ay natural na ang dalawa sa swordmen na ito ay naging kasapi sa Akatsuki. Sa kanilang hitsura ito ay tila parang tradisyon para sa mga swordmen na magkaroon ng matulis na parang ngipin ng pating. Pagkatapos ng Third Ninja War, ang Seven Swordman sa panahon na iyon ay na-corner ang pangkat ni Might Guy pero sa halip tinalo ni Might Guy, at ang Seven Swordman ay hindi na kailanman naging dati. Pagkatapos ng insidenteng iyon, makikita muna sa ilang nakaligtas mayroon si Fuguki, ang orihinal na gumagamit ng Samehada pero siya ay pinatay ni Kisame. Ang sumunod ay ang prodigy na si Mangetsu na nagawang mamaster ang lahat ng pitong espada. Paunti-unti ang lahat ng swordmen na ito ay mas kinamatay o iniwan ang Hidden Mist kasama ang kanilang mga espada at sa simula ng Fourth Great Ninja War tanging ang Hiramirokare ang nanatiling taglay ng Hidden Mist.